Ang ganda. Guys, so andito tayo ngayon sa gitna ng daan. Hindi ko alam kasi kung saan ako banda. <laughs> Ang ganda dito. Tapos pagdating dito, ang ganda ng buwan. Diba? Oh, let's worship the Lord every morning. Mm, ganda. Kaya dito na lang ako sa gitna. Dating dito. Oh. Ano ba? So, dito lang ako. Look at the view. Ang ganda. Mm, good morning, Lord. So good. It's so beautiful. Yan, naghalo yung black and orange.
Ayan guys, nandiyan na tayo sa tulay kung saan yan yung pinakamagandang part din sa lugar ko kasi makikita mo na view sa taas at baba. Ayan, ang ganda ng buwan dyan, no? Siguro mag six o'clock pa yan ng umaga guys. So thanks for watching!